Kakausapin ko itong mga alaga kong aso. Kasi matutulog ako. Wow! Ang init kasi. Ang init sa labas. Mainit sa kabilang kwarto, walang aircon. Kaya nagpunta ako dito sa kanila. May aircon. Ngayon, naglatag ako ng higaan ko. Tapos, matutulog ako dito. Tignan niyo yung isang aso. Nakatingin na. Aakyatin ako nito. Oh, Walang aakyat dito sa kama ko, ha? Ha? Diyan ka lang, ha? Matutulog ako, ha? Huwag mo ako istorbohin, ha?
Oh my God.
Sky? Sky! Makulit! Makulit na Sky! Andito naman yung dalawang magkapatid. Panganay. Kasi kapatid din nila yan, pero bunso. Ay, pangalawang, ano, pangalawang kapatid. Iba ang ama. <laughs> Ito si Lilit. Lilit, tabi ka lang dyan, ha? Lilit, ha? Ito naman si Undi, Big Head. Ah, dito na si Mama Pike. Mama Pike, dyan lang kayo. Higa ako dito. Oh, no! Pike naman eh. Makulit naman eh. Matutulog din ako kasi mainit na sa kabilang kwarto. Walang aircon. Tabi. Yan si Undi. Buti pa si Undi mabait. Di. Di, lingon nga sa camera. Di. Di. Sky, nag-usap na tayo kanina. Huwag kang aakyat dito sa kama ko. Shh. Sky. Go. Get out, Sky. Ilalabas kita ngayon. Sige. Dito kasi sila, oh. Si nanay nandito. Kaya dito din ako sa may aircon. Mainit. Ano ako, kinukulit na ako. Hindi pa ako nahiga pero kinukulit na ako ni Skylar, oh. Ayan. Ayan si Skylar na makulit. Ayan ang kanilang mama. Mama Pike. Mama Pike. Tingnan sa ma- Mama Pikey. Pikey.
Pamot ah.
Pikey.
Kaya nagmistulan ka pimot na yun.
Ikataman ni Skylar. Si Pikey bangad. Pikey. Pikey. Ikataman ni Skylar to. Hindi nagbangad ni Skylar. Oh, Skylar na bangad, oh. Skylar na bangad. Bebot. Bebot, bebot, bet, bebot, bebot, bet. Skylar bangad. Skylar bangad. Be bebot, bebot, bet, bebot, bebot, bet. Skylar bangad. Skylar bangad. <laughs>
Abang nga muwa nga dyan ti imam na.
Ayan o. Oh. Ngat-ngater. Mm, tignan nyo. Ngat-ngater. Mm. Sige na, namahiga ako. Shh! Uy! Kaya hindi ako nakakatulog dito ng gabi kasi baka akyatin ako ni bangad na Skyler. Kaya sa kabilang kwarto ako, nag-i-electric pan. Nagtsatsaga ako sa electric pan. Ayaw ako patulugin dito sa aircon.
Gatangam ti ko kulungan natan.
Ito naman si Yeyet. Yeye, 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 Yeyet. Yeye, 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 Yeyet. Mabait na Yeyet.
Talna mo ataro kuan, tirabe miska.
Ika, ika, Skyler. De, ye, Mama Pike.
Mala na turog na wanan, awan nagkut awan na baka.
Mama Pike, tingin daw Mama Pike. Ayaw tumingin ni Mama Pike sa camera. Bakit Mama Pike? Ha? Mama Pike? Hello, Mama Pikey. Lingon na daw, Mama Pikey. Ayaw talaga lumingon ni Mama Pikey. Ayaw pa rin. Ayaw akong pahigain ni Skyler. Nandito siya sa tabi ko sa kama. Ayaw niya akong pataba, ayaw niya akong pahigain. So, inaantay ko pa yung magdi-deliver ng gas. Naubusan kasi ako ng gas kanina habang nagluluto ako. Yung hindi pa naluto yung gulay. Kakalagay mo pa lang yung ampalaya, tas naubusan na ng gas. Ay nako. Jai, gutom na nga ang person. Abutan na ng one thirty bago kumain. Half cook na yung gulay niya. Buti na lang dahon lang ng ampalaya. And so, okay guys, don't forget to click the subscribe and like na rin guys. Thank you.